Dapat ka bang uminom ng celery juice nang walang laman ang tiyan? At sino lang ang pwede nito? Ang celery ay nakatanggap ng maraming atensyon bilang isang superfood na may mga taga-suporta na nagsasabing nakakatulong ang celery juice na labanan ang iba't ibang karamdaman, kabilang ang pamamaga, alta presyon, at mataas na kolesterol. Ngunit ang celery juice ba ay isang superfood, at anong mga benepisyo sa kalusugan ang mayroon nito? Sa bidyong ito, titingnan natin kung ano ang sinasabi ng agham tungkol sa celery juice, at kung ano ang kailangang malaman ng mga tao bago nila ito inumin. Nutritional information para sa celery juice. Ang kintsay ay isang fibrous, mababang calorie na gulay na may mataas na nilalaman ng tubig. Ang isang tasa ng celery juice ay naglalaman ng 33 calories. Ito rin ay naglalaman ng iba't ibang macronutrients at micronutrients, kabilang ang mga antioxidant tulad ng bitamina C, bitamina A, at tannin. Ang celery ay 75% na tubig, na ginagawa itong isang hydrating na merienda at smoothie o juice na sangkap. Ang hydrating ability nito ay ang pinakamalakas na detoxifying property ng celery juice. Ano ang mga potensyal na benepisyo sa kalusugan ng celery juice? Bagamat limitado ang pananaliksik, ang kintsay at ang kani-kanilang juice ay maaaring mag-alok ng ilang benepisyo sa kalusugan. Isa, stomach ulcer. Ayon sa isang pag-aaral noong 2010, ang buto ng kintsay ay maaaring pigilan ang gastrointestinal system na magkaroon ng mga ulcer sa tiyan. Iminumungkahi ng mga mananaliksik na ang mga katangian ng antioxidant nito ay maaaring ipaliwanag ito, gayunpaman, dahil ang disenyo ng pag-aaral ay gumagamit ng mga daga, ang mga natuklasan na ito ay hindi nalalapat sa mga tao, kaya ang karagdagang pananaliksik ay kinakailangan upang maunawaan kung paano maaaring maprotektahan ng mga buto ng kintsay laban sa mga ulcer sa tiyan sa mga tao. 2. Pagbabawas ng mga antas ng asukal sa dugo. Ang katas ng dahon ng kintsay ay maaaring maging epektibong pantulong na therapy sa pagbabawas ng mga antas ng asukal sa dugo. Isang maliit 2018 pag-aaral na natagpuan na pagkatapos kumain ng katas ng dahon ng kintsay, ang mga matatandang individual na may prediabetes ay nakaranas ng pagbaba sa kanilang mga antas ng asukal sa dugo bago at pagkatapos kumain. Gayunpaman, walang epekto sa mga antas ng insulin sa dugo, bagamat ang mga resultang ito ay nagmumungkahi na ang celery leaf extract ay isang promising complementary therapy para sa pamamahala ng asukal sa dugo. Mas matatag na pag-aaral na may mas malalaking sample size ang kinakailangan upang suportahan ang mga natuklasang ito.
3. Gout. Ang gout ay isang uri ng nagpapaalab na arthritis na nangyayari kapag ang isang tao ay may sobrang uric acid sa kanilang katawan. Ang uric acid ay isang likas na produkto ng dumi na maaaring mag-build up sa dugo. Ang mga taong may gout ay maaaring magkaroon ng masakit, mainit na pamamaga sa kanilang mga hinlalaki sa paa at kung minsan sa kanilang mga bukong-bukong. Ang mga sintomas na ito ay maaaring tumagal ng ilang araw o linggo. Dahil may mga anti-inflammatory properties ang celery, maaaring gusto ng ilang taong may gout na subukan ito bilang karagdagang pantulong na therapy. Isang pag-aaral sa daga noong 2018 ang iminungkahing katas ng buto ng kintsay ay mabisa sa pagbabawas ng pamamaga ng bukong-bukong kaugnay ng gout. Gayunpaman, dahil ang pag-aaral na ito ay gumamit ng mga daga, hindi malinaw kung gaano kabisa ang celery extract sa pagbabawas ng pamamaga sa mga tao. 4. Menstrual cramps. Isang maliit na pag-aaral noong 2018 na tuklasan na ang mga kapsula na naglalaman ng pinaghalong celery, saffron, at anise extract ay nagpababa ng menstrual cramps sa 39 na mga estudyanteng Iranian. Ang mga compound na ito ay may mga katangian ng pagbabawas ng sakit at anti-inflammatory, na maaaring ipaliwanag kung bakit ang mga kalahok ay nagulat ng mas kaunting masakit na mga cramp pagkatapos uminom ng mga kapsula. Gayunpaman, ang pag-aaral ay hindi tumingin sa katas ng kintsay lamang. Ang mas malalaking, kinokontrol na pag-aaral ay kinakailangan upang higit pang maimbestigahan kung ang celery extract ay maaaring mabawasan ang mga menstrual cramps. Ang mga tagapagtaguyod ng pag-inom ng katas ng kintsay ng walang laman ang tiyan ay nagsasabing maaari itong mag-detoxify ng atay at magpagaling ng mga malalang sakit. Ang ilang mga tao ay nagmumungkahi na ang kintsay ay naglalaman ng isang espesyal na kumpol ng mga asin na naglilinis sa bituka ng mga pathogen. Gayunpaman, walang siyentipikong ebidensya upang i-back up ang mga claim na ito. Sa katunayan, ang katawan ay higit na capable na mag-detoxify ng mga sangkap at hindi nangangailangan ng karagdagang suporta sa anyo ng mga paglilinis. Ang sistema ng bato, atay at digestive system ay sumusuporta sa mga komplikadong proseso ng detoxification ng katawan, habang ang pananatiling hydrated at pagkain ng balanseng dieta ay maaaring panatilihing maayos ang paggana ng mga organo ng katawan. Ang mga inuming detox at katas ng kintsay ay hindi magpapalabas ng mga lason sa katawan. Ngayon, maaari bang makasama ang katas ng celery? Kapag gumagawa ang mga tao ng katas ng kintsay, kadalasang sinasala nila ang pulp upang lumikha ng makinis at malutong na inumin. Gayunpaman, ang pagsala ng katas ng kintsay pagkatapos ng paghahalo ay nangangahulugan na sila ay mamimiss out nila ang hibla at iba pang mahahalagang sustansya sa kintsay.
Bukod pa rito, ang paggamit ng celery juice bilang kapalit ng almusal ay maaaring makapinsala kapag ginawa ito ng matagal. Ang katas ng kintsay ay napakababa sa mga calorie at sustansya, at hindi ito naglalaman ng mga carbohydrates na mayaman sa enerhiya na kailangan ng katawan upang gumana ng maayos. Ang pag-inom ng celery juice sa isang regular na batayan ay maaaring humantong sa magulong mga pattern ng pag-iisip sa paligid ng pagkain, na nagdaragdag ng panganib ng orthorexia. Ito ay kapag ang isang tao ay nakatutok sa pagkonsumo ng mga masusustansyang pagkain. Kung nais ng isang tao na dagdagan ang kanilang pagkonsumo ng kintsay, dapat silang tumuon sa pagkain ng buong gulay. Ang mga taong mas gustong uminom ng kanilang mga gulay ay maaaring subukang ihalo ang kintsay sa isang smoothie. Pinapanatili nito ang nakakabusog na hibla at nutrients habang nagbibigay daan sa isang tao na madaling magkasya ng mas maraming gulay sa kanilang araw. Ang pag-inom ng katamtamang dami ng celery juice sa isang regular na batayan ay hindi nakakapinsala sa sarili nito. Gayunpaman, dapat itong tingnan ng mga tao bilang isang pampahydrating na karagdagan sa isang malusog na dieta, at hindi bilang isang kapalit ng pagkain o suplemento ng detox. Ang pag-inom ng celery juice, kahit na walang laman ang tiyan, ay hindi ginagarantiyahan ang anumang karagdagang benepisyo sa kalusugan, dahil ang nutritional value ng kintsay ay hindi nagbabago kapag kinain ito ng isang tao pagkatapos ng fasting. Ang pag-inom ng juice ng walang laman ang tiyan ay wala ring karagdagang epekto sa kung paano tinutunaw ng katawan ang pagkain pagkatapos. Bagamat madalas na sinasabi ng mga tao ang celery juice bilang detoxifying, cleansing drink, walang matibay na ebidensya na sumusuporta sa mga claim na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panunood.